Sabi nila, kapag pumunta ka daw sa Japan at mahilig ka sa kotse, huwag mo daw kakalimutang pumunta dito sa upgarage.
At ito na yung part two sa ating pagpunta sa upgarage dito sa Japan. Ayan, so main ito. Makikita niyo mga boss, klase-klaseng mga panel gauge na nandito. Ayan, so pwede kayong umorder kay Sam Otani, i-P M nyo lang siya. Brand new man or surplus yung orderin ninyo is mag-ship po sila.
At dito naman sa kabilang side mga boss, makikita natin dito mayroong mga ignition coils, ayan, spark plug cables or high tension wires. At dito naman, ayan, kasi klase mga spare parts na magagamit ninyo sa inyong mga kotse, mga oxygen sensors at iba't iba pang mga units sa ating exhaust system. At dito naman, hindi ko alam kung anong tawag ito. I think uh, suspension frame stabilizer to. At dito meron ding wastegate actuator, ayan, vacuum type, at H K S yung brand, and many more items na nandito. At punta naman tayo sa kabilang side mga boss para makita rin natin yung kung ano yung nandito. And makikita nyo mga boss, ang daming mga shocks pa rin dito. So klase-klase pong units ito at brand, ayan, H K S to. At ang dami pa dito, mayroong Tien at iba pang mga brand na kilala talaga na matibay. Banate dol! Grabe talaga mga boss, heaven talaga dito. Ayan, napaka-good sa mga car enthusiast. Ayan, only in Japan mga boss, grabe. Napaka-solid. At sa paglingon ko nga sa gilid, ay nakita ko tong air suspension mga boss. Ayan, harap at likod na yan. At ang presyohan nito is nasa forty thousand pesos kasama na yung controller at tangke. So pwedeng pwede yan sa mga nakastance na sasakyan. So all goods po ang mga nakadisplay dito mga boss. Ayan, may area din sila na kumbaga parang ukay-ukay lang. Pero kapag sa mga area ito is meron lamang konting dents or konting scratch. At dito rin kayo makakita mga boss na napakaraming exhaust system ng ating sasakyan. Ayan, makikita ninyo hanggang dun yan mga boss. Ang dami nito. Dahil kapag bumili ka ng brand new na exhaust system ng ating sasakyan, sadyang napakamahal talaga mga boss. Kaya napakalaking tipid mo talaga kapag dito ka bumili. At bukod sa napakaraming exhaust system mga boss, dito naman tayo sa gilid. Ayan, Recaro seats. Ayan. So use po ito pero napaka-goods mga boss at napakaganda pa ng mga upuang ito. So nagre-range lang ito ng eight thousand up to forty thousand mga boss. Naka-Recaro seats ka na. At syempre yung bibili nito is yung mahilig talaga sa modification. Ayan, merong Bride, Recaro at klase-klaseng kulay mga boss. Ayan, makikita nyo ito, goods na goods. At ito rin, merong pang S T I. At ito yung napaka-attractive sa mata mga boss. Ayan, Bride. At ito mga may nabalot mga boss is good as new talaga to. Kaya sino bang hindi mapapaibig dito? Gaya ng pag-ibig niya sa iyo. Ay! At ito yung side na sinasabi ko mga boss na parang ukay-ukay siya. Ayan. So hindi pa naman siya totally talaga sira. Pero yun nga, may mga kulang na parts. Kung gusto mo mag-assemble, pwedeng pwede. At dito naman sa side na to mga boss is yung mga pinapangarap ninyo na manibela. Ayan, like Momo yung brand, Nardi, at iba pang mga brand mga boss. So nagre-range lang to ng eight thousand up to fifteen thousand. At daan naman tayo sa side na to. Ayan, makikita rin natin mga seat cover ito, may mga upuan rin, Sima rin yung brand, at meron ding Sparco mga boss, at medyo luma na ang side na to. At paglabas natin dito, ayan, makikita naman natin yung mga klase-klaseng mufflers mga boss. Ayan, napaka-solid talaga, ang dami oh, nakahilera hanggang doon. Birahig pinapaka nga istorya dol. Grabing exhaust system to mga boss. Napakarami.
At magagawi naman tayo sa side na to mga boss. Ayan, klase-klaseng headlights, different units mga boss. Makikita ninyo, ayan, napaka-goods pa mga boss. Oh, ayan, meron pang sa Hiace, diba? Napaka-goods. At malulula na lang kayo sa presyuhan nito mga boss. Ayan, tingnan natin yung headlight na to. Makikita nyo, nasa seven thousand nine hundred yen lang yan. Or kung baga sa atin sa Pilipinas yan, nasa two thousand plus lang yan. At marami pang headlights ng Hiace dito na original mga boss. At iba-iba pang mga units. Ayan, kitang-kita nyo, napakabago pa. Kaya paraiso talaga to sa mga car enthusiast mga boss at mekaniko na gustong makamura sa parts na binibili dito sa Japan. Ayan, makikita nyo, marami pang klaseng-klaseng headlights dito. At dito naman sa kanyang harapan, ayan, makikita niyo klase-klase mga signal light lens, ayan, sa iba't ibang units. At sa bandang unahan nito mga boss ay hindi pa pala natatapos yung mga hilera ng ating headlights. Napakarami talaga, wala akong masabi, kundi napakaswabe. At dito naman tayo sa side nito mga boss, ayan, klase-klaseng tail lamps mga boss. Bera hidol!
Grabe yung mga brake lights dito mga boss. Ayan, tail lamps.
So ma-amaze ka na lang talaga sa presyuhan niya at mga kondisyon nito is napaka-good talaga. Like dito, nagkakahalaga lang to ng three thousand pesos sa Pilipinas, so dalawa pa. At klase-klase pang mga taillights na nandito, ang dami nakahilera talaga mga boss. Kasi kapag bumili ka nito ng brand new, napakamahal talaga mga boss.
Oh, mahal, oy, labi ng kay kwarta. Tara pa mga boss, napaka-goods, diba? Pwede pang customize sa inyong mga minivan. At hindi lang yan mga boss, meron din silang mga tools dito, klase-klaseng tools, meron mga original na snap-on, Mac tools, merong K T C, G T C, at marami din itong mga electric drills, cordless drills, cordless impacts.
Ito pala talaga yung sinasabi nila na kapag sa upgarage, parang heaven.
Parang heaven talaga. Yung mga mahihilig talaga.
Ito pala yun. Pero hindi naman lahat ng upgarage ganito.
Oo. Dito lang.
Yan.
Main kasi
Main. Ito yung main talaga.
ng upgarage.
Mm.
At sa dami ng mga tools dito mga boss, ayan, maguguluhan ka talaga sa pagpili ng gustong gusto mo. Pero yun nga, kung masilan ka naman sa mga used na tools, pwede ka na rin naman bumili ng mga brand new dito sa Japan. Sadyang quality lang talaga ang mga made in Japan na tools. Ayan, makikita rin mga mga snap-on din ng mga toolbox at mga iba pang mga kailangan mo para sa shop mo. At syempre, first floor pa lang to mga boss at may second floor pa nito. Gagawa na lang tayo ng another video dahil medyo mahaba na rin to. At kita nyo naman yung hilera ng exhaust system, napakahaba talaga. At kung umabot ka sa video na to, huwag kalimutang i-share at mag-comment. Bera hidol!
So malaki talaga yung pasasalamat ko kay uh, Boss Sam, ayan, sa pagdala sa atin dito. Hindi ko ina-expect to talaga sa buong buhay ko na makarating dito mga boss. <laughs> Ayan.
Ganyan na tayo, share-share lang ba?